Hi! Magandang araw! Another day, another ulam video. Tara, magluto tayo ng pininyahang manok. Simulan na natin agad. Eto, gagamit ako ng chicken wings or mga pakpak ng manok. Malinis na to, nahugasan na to. Kahit ano namang part ng manok pwedeng gamitin. Ngayon, maglalagay ako ng asin. Pwede rin kayong gumamit ng fish sauce or patis. Maglalagay din ako ng paminta powder. At ibababad ko lang po ang manok na to sa pineapple juice. Yung pineapple juice na gagamitin at or ilalagay ko dito ay galing po yun sa pineapple chunks. At yung mga pineapple chunks naman itinabi ko muna kasi mamaya ko yun ilalagay kapag nagluluto na tayo. At haluin lang natin po ito ng maigi para kapit na kapit ang lasa. Kung hindi naman kayo nagmamadali, pwede ninyo itong ibabad overnight para mas manuot lalo ang lasa, mas masarap. Sisimulan ko po ang process ng cooking after thirty minutes. Ngayon ay oras na para simulan na natin ang pagluluto. Dito sa mainit na kawali, simulan na natin ang maggisa. Kahit anong cooking oil po, pero itong ginamit ko ay canola oil. Ilagay na natin ang bawang. Huwag niyong masyadong lakasan ng apoy kasi itong bawang ay madaling masunog. Igisa lang natin ito ng mabuti at kapag aromatic na, isunod na natin kaagad ang sibuyas. Igisa lang natin ng mabuti itong ating sibuyas at kapag nagbago na, naging transparent na ang color nito, pwede na nating isunod ang ating mga na-marinate na chicken wings. At ang dami ng manok na to ay kulang to ng isang kilo, siguro mga three-fourth, ganon. At saka yung dami na to, hindi pa namin yan mauubos. Aabutin pa yan ng kinabukasan ng tanghali, iinitin lang. Mahihina mag-ulam yung mga kasama ko dito eh. <laughs> Si Tiken lang ang matakaw. Sino daw ba si Tiken? Si Tiken po ay ang nag-iisa kong anak. Ngayon na maayos nang naigisa yung mga manok, ibabalik ko dito yung ating marinade, yung pinagbabara ng manok.
At syempre, magdadagdag din tayo dito ng tubig para tuluyang maluto ang ating chicken. Ngayon, tatakpan ko muna hanggang sa maluto sa malakas na apoy. At ngayon, almost luto na yung manok. Sorry hindi nag-play yung video pero nailagay ko na ang tatlong ingredients dyan. Gata, carrots, at saka yung pineapple chunks. Tatakipan ko ulit ito hanggang sa medyo maluto lang yung ating carrot kasi matigas to eh. Ngayon, almost luto na yung carrots. Ilalagay ko na ang red and green na bell peppers. Sa pagluluto pala ng pininyahang manok, kung wala kayong gata, ako gumagamit ako ng gata. Pero pag walang gata, pwede rin ninyong gamitin ang evap na milk. Kasi yung iba yun ang ginagamit. Kaya lang ako, sa panlasa ko, mas gusto ko yung gata. Mas malinamnam. Sa punto na to, lulutuin ko lang ng konti, ng konti lang yung bell peppers kasi ayoko nang overcook ito kasi masarap sa bell peppers ang crunchy. And at the same time, tikman nyo na rin ang lasa, tingnan nyo kung ano pa yung dapat nyong idagdag. Pwede kayong magdagdag ng iba pang papalasa na gusto ninyo. Nakukulangan ako sa alat kaya magdadagdag ako dito ng asin. At magdadagdag din ako ng paminta. Paminta is life. Then, i-mix lang natin ito ng mabuti para humalo yung ating dinagdag na pampalasa sa sabaw ng ating pininyahang manok. Dito sa point na to, hininaan ko lang ng konti yung apoy para hindi naman ma-overcook itong ating mga gulay, lalo na yung ating bell peppers. Tapos, yung pinaka-last kong ingredient dito na magpapalinamnam nitong ating pininyahang manok ay ang keso. Kahit anong keso na meron kayo, pwede yan. Anyway, optional lang naman tong keso na to. Pero pag may keso, mas masarap. Anyway, kahit hindi nyo naman gadgarin yung keso or hindi nyo hiwain, kahit ilagay dyan ng buo, matutunaw yan kasi kumukulo yan. Anyway, takipan ko muna to hanggang sa matunaw lang yung keso and then babalikan ko po kayo. Luto na po ito, ililipat ko lang po ito sa isang serving plate. At ito na po ang ating pininyahang manok. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po samahan po ninyo ako muli sa mga susunod kong ulam video. Maraming maraming salamat at kung hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe po. Salamat po ng marami and God bless po sa ating lahat.